Welcome to my vlog. Ayan. Uh, pupunta po kami ng food. Uh, panda guys. Food panda. Anong panda de? Paano masabi? Bibili kami ng ulam namin. So let's go. Satis sa ha? Sa Ayan guys. Nandito na kami sa panda guys. At <laughs> mamiliin na kami ng mga lulutuin namin. Aham drila. <laughs> Ayan. No, fruits. May fruits vegetable eh. Yung... one we will buy this one? onion? what you? tomato? tomato we will check first here what? see this one tomato? huh? ah that's a sim sim grips <laughs> london? oh my god london london Tama na pulos. Ay This one ah. Uh, this one the supermarket in Panda. And Panda. Ayan shout out to you Tita Pinay in America. kami ngayon sa Panda guys. Supermarket. So nandito po lahat yung mga um bibilihin. Ayan. may mga bigas nila dito ito may mga bigas nila this one our rice na ketchup nila guys Ya. kelas <laughs> Na ma piscine na barasi. Enta go outside. Ana lahalo. ah bumi kami yang ba. Nah. Loading guys. Yo. Itu nak kami sa. Yeah. Kok sa Ota tim Ota tim Ito po yung Sharora guys. Gabi kami punta dito. Ayan, merong laruan dyan. Binibenta guys. Ng bata. Dito lang kami sa Ota tim Ota tim oil? Nasim bay Oil. Mura lang yung oil nila dito guys. 10 real. 10 real. Don't forget to subscribe, like, and share. Basta that yummy. <laughs> Ito ba yung uh, night? Ayan. Luto po kami ng kwan guys. Kamil. Bones. Lagyan ng cabbage. Let's go! Two hours later.